Hi mga Biko! Samahan niyo ako mag-get and ready with me with my super sipag and super asikasong jowa. My love love! Over!
Love, burahin ko na makeup mo.
Oo, burahin mo na yung makeup ko.
Bilis na. Ang tamad mo naman.
Kunin mo na yung pangbura.
Nasaan ba? Ito ba yun, love, love ko?
Ah, loko! Alam niyo ba na yan yung unang ginagawa ni Love Love pagka-uwing pagka-uwi ko sa bahay ay yung asikasuhin ako at tanggalan ako ng makeup. Over! Napakaswerte ko talaga sa jowa ko na yan at alam niyo ba yung pangmalakasang Fab four Play na product ni B, ang favorite ko na patanggal ng makeup, over! Para kayong sira! At kung napapanood mo tong video na to, baka ito na ang sign para i-check out mo na yan sa yellow basket ko, over! Alam nyo ba, dati mga biko na iniisip ko lang at pinapangarap ko lang magkaroon ng boyfriend na ganito pero binigay talaga ni Lord sa akin. Over! Ang sarap kaya ugaliing mag-in-game ganda-gandahan at maging Disney princess lang palagi araw-araw. Over! Para kayo mga sira mga biko. Kaya naman, over! I-check out nyo na yan. Over! Yun lang!
Bye-bye, love, love ko. Titinda na po ako siomay.